Ayan guys, at andito na naman muli tayo at nagkita-kita na naman po at meron akong bagong ipapakita sa inyo na talagang magugustuhan ninyo. Ito yung tinatawag na compressed towel. Ayan guys, so di ba? Ayan, kita nyo, di ba nasa bilog siya. Tapos meron akong hinanda na ito Tupperware na meron siyang lamang tubig. Ayan, nakikita nyo yan ha. Pwede naman kayong kumuha ng planggana o kahit anong lagayan tapos may tubig siya. Ngayon, ang gagawin ninyo, itong compressed towel na to, ito po ay in-check Chinese. Ayan, hindi ko mabasa siya eh. Chinese siya. Chinese yung ano niya. Galing ito sa, saan ba ito galing? Saan ba galing ito? Ibang bansa na? Galing sa ibang bansa to. Ayan ano, tignan nyo. Ayan, compressed towel. Napakaganda talaga nito guys. At magugulat kayo. Magugulat kayo ha. Dahil pag nilagay natin to sa tubig, siguradong lalaki siya, lalaki. Lalaki siya, tapos magiging towel siya. Towel siya. Yung mga nabibili ninyong towel, yung mga ginagamit ninyong towel, ganun siya, nababanat siya. Kaya bubuksan na natin, tapos ilalagay natin sa tubig dito nga sa Tupperware na to na malaki na may laman tubig para maging towel siya. Ayan. So guys, ayan na. Bubuksan natin siya ngayon para makita ninyo. So ano pang hinihintay ho natin? Pero bago tayo magsimula guys, huwag ninyong kalilimutan na mag-subscribe ng aking YouTube channel at pakiclick na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa lahat ng mga videos na aking i-upload. Ayan guys ha. Oh, so anong gagawin natin? Sisimulan na natin yung paglalagay ng itong compressed towel.
Guys.
Ayan.
Hindi po talaga tatalsik.
So buksan na natin. Ayan. Ayan na guys ha.
Daddy, hindi po yung tatalsik.
Hindi siya tatalsik. Hindi siya tatalsik. So ayan.
Ay, oo. Ang ganda.
So paano ba to? Kasi ngayon ko lang din na ano to eh.
Yan, ayan, ayan.
Ito na ba yan? Ito na siya?
Ganyan na po yan.
Ito na siya? Ilalagay ko na? Paano siya?
Uy, guys.
Ayan. So guys, ayan ha.
Alisin mo yung papel.
Ah, papel pa pala siya guys. Meron pa siyang papel. Bukod sa meron na siyang cover, ganito cover, meron pa siyang papel.
So, pag tinanggal ng papel, mami, ano, ibababad mo siya sa tubig?
May cover na siya, may papel na siya.
Tama.
May papel ba to?
Ibabad mo po yan sa tubig pa natanggal mo ng papel. Sinabi sa akin ni mami.
Wala na, halos na papel siya.
<laughs>
<laughs> Halos papel siya eh.
Si mama na. Si mama na. Si mama na. Si mama na.
So guys, ayan, tignan natin muna para maano niya.
Ay, ilagay mo na sa tubig pala siya.
Ito na siya. Ah, ito na pala siya.
Lagay mo na.
So ilalagay na natin siya sa tubig. Tama ba? So guys, ayan, ilalagay na natin siya. Ayan guys, tignan nyo ah. Ah. Ayan guys, lumalaki, kitang-kita mo siya oh.
Dapat lubog siya eh. Pero dapat siya.
Ilubog dapat siya.
Ito na pala siya, ito na pala yung pinakatuwalya niya. So ayan guys, oh.
Ilubog mo siya, daddy. Sabi ni mama. Ilubog.
Kuha ka pa ng isang ano, tabo, tabo. Kuha, lagyan mo ng tabo. Tabo. Lagyan mo tubig.
Naka-video.
Konting tubig. Okay na to?
So ayan oh. Kanina, bili. Dito yan.
Para lang siya kamo kasing laki ng albatros na lumalaki.
Oh. Ah.
Yeah. Go!
So ito siya guys ah.
Ibabad mo siya. Dati amazing po card. Ako po sa paalam ha.
Ayan ah. Dito ka dyan.
Di ako kita kasi
Lalaki pa yan.
Oh. Wag.
Lalaki pa yan.
Ayan ah. So ayan, kita niya.
Daddy.
Steady ka lang dyan para nakikita nila, napapanood nila. Oh, ayan.
Ayun yun.
Idiretso mo yung camera. Ayan. So ayan oh, para makita.
Idiretso. Idiretso ko muna camera ko.
So guys, ayan na guys oh.
Ibuka mong mabuti. Pigain mo muna siya.
Pigain.
Lalawak yan.
Lalawak. <laughs>
Hindi na nalalawak yung ganyan siya oh. Ayan oh. Nababanat siya guys, ayan oh.
Kala ko tatalsik eh. Dito muna po agad. Dito muna po agad ilapag.
Kasing laki lang kamo siya ng albatros na biglang lumalaki. Ibuka mo naman, bukang-buka na siya.
Ayan oh. So guys, ayan oh.
Marunong.
Ah, di ba guys? Ayan oh. Ah, di ba? Kita nyo na, towel na siya. Ah.
Ang laki.
Laki!
Ah, di ba?
Tingnan ko nga kung mas malaki yan sa akin.
Hanggang dito ko lang. Mas malaki pa sa akin.
Ah, di ba? Ayan ah. Ah, di ba? Ito na siya. Ito na siya ngayon. Ganito lang siya kalaki.
Mas malaki sa akin. Ako pa yung pinakamalaki.
Ayan.
Hindi dito lang eh.
Yung bilog niya lang, tapos nilagay siya sa tubig, tapos ito na siya. Ah, towel na siya. Diba? Ah.
Daddy, tingin.
Ganda, hawakan mo.
Parang
Towel na siya. Ang bango, ayan oh.
antok na ako ah.
Ah, ano guys, di ba guys? Kitang-kita niyo naman kanina, bilog lang siya, di ba? Tapos nilagay natin siya sa tubig. Ngayon, ayan na siya. Oh, ganyan na siya. Ito yung tinatawag na compressed towel. Ito guys, galing sa ano to sa ibang bansa, sa mga Chinese. Ayan.
Ito ng ganito.
Ganito yung kanilang mga towel. Nilulublob sa tubig para maging isang towel na, isang malaking towel. So, ayan guys ha.
Daddy, sa akin na po yan towel na yan ah.
Ang ganda, ayan ha.
Akin na.
Pwede nyo na siyang pamunas sa katawan nyo.
Ay, pamalas ka yan.
O, di ba? Una, nasa bilog lang siya. Tapos ngayon, ito na siya. O. Ayun, di ba? Ang ganda.
Daddy, sa akin na po yan.
Ha?
Ako na yan.
Tignan mo na.
Sa...
Pakita natin sa kanila para ano nila, oh, di ba?
Ay, ako maghawak sa baba.
Mahaba. Mababanat na siya, oh. Oh, di ba? Ayan na siya. Ganun na siya kaganda, oh. Maluwag siya. Ay, ano siya, yung makapal, ayan, oh. Para siyang ano, lampin. Pero towel siya, towel. Hindi siya lampin, ayan. Ah, di ba?
Daddy, ay, pahawak.
So guys, ayun guys. At sana nagustuhan ninyo yung aming ginawang pagpapakita ng towel, yung nasa compressed towel.
Ako na!
Compress, ibig sabihin ng compress pala, yung compress sila, no? Yung pinaliit siya, na pinagdikit-dikit sila na ano, yun ang ibig sabihin ng compress.
Ako naman.
So ayun guys, at sana huwag niyo kalimutan na mag-subscribe ng aking YouTube channel para sa
Ako naman. Ako naman. Ako naman. Ako naman.
mga manonood. Ayan guys. Okay, ikaw na.
Huwag niyo kalimutan mag-like, mag-comment, at mag-subscribe. Yun lang. Bye-bye.
Okay, bye-bye guys.
Bye-bye.